Nakakagulat, pinangalanan na agad ni Ogie Diaz kung sino ang kasabwat ni Lakam Chiu sa panloloko kay Kimmy. Kaya pala mabilis lang ang naging proseso nila dahil nasa loob lang ng team ang kasama o katulong ni Lakam. Sabi na nga ba, nakakatakot pati sa Team Kimmy may traidor din. Kung sino man iyon, sana makonsensya. Araw-araw niyong nakikita ang inyong boss. Pero may tinatago palang baho. Ayon nga sa mga komento, pambihira na yan. Napakabait na sa inyo ni Kimmy. Tuwing kaarawan o kahit anong okasyon, kasama kayo at hindi kinakalimutan na tulungan. Itinuring din na pamilya, pero ayan pa ang sinukli. Nakakagigil ang ganyang mga tao. Hindi lang pala pamilya, pati mga tauhan, iniiputan siya. Sana makarma sila sa mga maling gawa at para naman kay Idol. Maging matapang ka, huwag maging mabait. Palaging mga abusado yan. Para rin sa iyo, huwag mo silang isipin. Ayon pa sa isang komento, i-check dapat ang buong team ni Idol. Kasi may kasabwat siya, baka hindi lang isa iyan at marami sila. Huwag na nga talaga basta magtitiwala, pati mga bank account itago para hindi mapakinabangan ng kalaban. Ipagdasal na lang natin na mawala na at matanggal na din ang mga kasabwat. Malalaman lahat iyan. Stay strong, Kim Chiu. Ang senyorito.